Sanay-sanay, ano? Ayun guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa C6 dito sa Rizal. Ito, dito yung mga tinatawag na ano, Bantrix. Bantrix ba ito? Native chicken, oh. Talagang, ayan, so kasama natin si Mr. Alman Kit. Ayan.
Hey guys, isang kilo niya, nasa, ay, isang piraso, nasa kulang-kulang 3 kilo.
3 kilo. Mm.
Panabong dito.
Aba.
<laughs> May baka dito, kambing, kalabaw. So, tingnan natin yung
Ayan, ito, baka, kambing.
Baka medyo mahal yun.
Ah, medyo mahal yun, kalabaw. May salamin pa, oh.
Dito, sir.
Ayan, 380.
Wala na paa.
Paa ko, sir. Paa ko.
Oh, yun, paa daw niya.
Paa niya, eh.
Kabisadong kabisado ito ni brother ang palengke dito sa C6. Ayan. So first time ko dito makarating. So okay, ang daming mga ano, mga manok. Ayan. Ano? Fresh na fresh, bagong katay.
Ito, 130K siya. Ayan o. Ito naman.
So, ayan, mababait naman pala ang mga tindera dito. Talagang madaling kausap. Ayan, oh, si madam.
Dadala ka? Dala ka? Ay,
Sanay-sanay, ano? Ano, special na luto niya, papaitan o ano? Ah, yung gano'n.
Tama na ito.
Copyright, copyright ka.
Copyright. <laughs> Bagay, pag sa Facebook naman, hindi masyado mahigpit sa music. May mga ano sila, pero sa YouTube, matik na yan. Mute na agad yan.
Talas pa. Lolo eh.
Bihira ka na mag-ano ngayon ah.
Wala?
Ha?
Busy sa Wala pa yung camera ko kasi.
Busy. Ah.
Cellphone ko. Basag lagi yung ano, LCD. Wala na ang dahon ng palo.
Oo, meron dito noon.
Okay na yan.
Hindi ito nakakarinig. Ano, huwag na daw, ano, hindi na daw papati.
Kambing to.
<laughs> Oh, yun. Okay na. Yan. Mga ka-JR Mix Vlog, hindi po ito aso ha. Ito po ay kambing. <laughs> Tunay na kambing.
Mga pagkama ng aso.
Oo.
Walang sungay.
Wala na sungay. <laughs> Ayan.